Usa ang aplikanteng si Shane De La Peña sa mga nagalaom nga madawat on the spot sa pagpang-apply niya og trabaho. Usa ka tuig na matud pa kining nakigsapalaran aron makakita og trabaho. Ug sa iyahang pag-adto sa Labor Day Job Fair sa GenSan, gilista niya ang trabahong gusto niya applyan.
Sa pag-stop nako is, oo ma'am, naglisod jud ko pangita sa pag-stop nako karon nga pangita pa ko hangtod karon.
Ang college graduate nga si Loribel Landero, unom ang dalang resume ug sama ni Shane, usa siya sa mga nanghinaot nga dunay mudawat niya.
Ah, ang mga preparation po yung nag-research po about sa mga company nga hiring po subong. If kung ano pong available nila nga mga work po na i-offer po sa mga tao po.
Atul sa ika one twenty-two nga pagsaulog sa Labor Day, ang Department of Labor sa Region twelve dunay gipahigayon nga job fair activity. Anaa sab sa kapin tres mil ang gitanyag nga bakanteng trabaho sa singkwenta ka local company ug tulo ka foreign company sa General Santos City.
So kaninyong tanan mga manggagawa today, I take my hat off, duha ka kamot ko nagasaludo sa inyo. This day is for you. Kamo ang actually the celebrity karong adlaw.
Kung kinsa man ang makuha karon, good luck sa inyo, inyong ampingan ang trabaho nga ihatag sa inyo. Kay mao kana ang pinakaimportante, ang salig sa usa ka tawo nga ihatag sa ato, kanunay gid nato ampingan.
Lakip sa dunay bakanteng trabaho gi-offer ang manpower services, marketing corporations, malls ug daghan pang kumpanya. Hinaot pa sa DOLE twelve nga bisan man lang singkwenta porsyento sa sobra libuang nag-apply ang ma-hired on the spot.
Sa three thousand, isang libo kayo, three thousand job vacancies, may tatlong possible employment opportunities po naghihintay sa inyo. Sana po ang dala niyong credentials ay hindi lamang isang set, sana minimum of tatlong set at buong araw niyo pong balik-balikan ang ating mga, mga local employers.
In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.